Bike lane po tayo, sir, ha? Kinuha na po ng chairman yan, ha?
Okay, dito po sa Mandaluyong.
Sabi niyo muna.
So mga dumadaan sa bike lane. Uh, so dito po sa Mandaluyong yan. So kaya sa mga kapwa riders, uh,
Ayan po, may nagtanggaan na siya, ha? Bike lane, ha?
huwag po tayong dumaan sa bike lane.
Ha? Kunti lang ito, muro lang po.
So dito po yan sa Mandaluyong, no? Enforcer natin medyo aktibo.
Hindi niyo po malalaman, sir, hindi kami pwedeng magpanong. Sir, dito po ng Mandaluyong.